Dati nung pumunta ako dito, ang binili ko sa kanya ay yung mga mini cake. Hi guys, nandito tayo sa Omiya. Maghanap tayo ng pasalubong para sa anak ko kasi naiwan siya sa bahay. So, eto, madaming choices. Eto naman mga obento, mga ganyan. Mga obento yan. Andito naman ang mga sweets. Katulad ng mga cake. Mga cake na yan. Tapos meron din dito. Mga cake din. Ito yung pinakamasarap ngayon na ninki ngayon. Panure. So mamaya maghahanap tayo kung anong bibili natin. Na ito naman yung fish. Anong tawag nito? Ito ay sweets din to. Ganyan ang paggawa nila. Nilalagyan nila ng angko. Angko sa loob at saka hindi ko alam kung anong ano nila. Itong isa, hindi ko rin alam kung ayan. Maraming mga choices. So, hindi pa ako nakakahanap kung anong ipapasalubong ko sa anak ko. Mga ganito din. Pero hindi siya mahilig ng ganitong pagkain. So, hanap tayo ng iba. Ayan. Dati nung pumunta ako dito, ang binili ko sa kanya ay yung mga mini cake. Ito naman ang Godiva. Godiva to. Godiva. Kaya lang, hindi siya pwedeng kumain ng chocolate ngayon. Dahil sa ihi niya. Hindi siya pwedeng kumain ng sweets na ganito, chocolate. So, hanap tayo. Marami pa naman choices eh, oh. May mga biscuit din. Mga ganito. So, maghanap tayo.
Last time, dito ako bumili ng pasalubong ko sa kanya. Ayan, yung mga eclair na iba't ibang klase ng flavor. Ayan oh, parang ang sarap niya no, yung chocolate na yan. Parang sasarap naman eh. Ito naman Mont Blanc, di naman siya kumakain ng Mont Blanc. So, ano na lang kaya? Hanap pa rin tayo. So, parang nababanggit niya sa akin, parang makaron yung gusto niyang ano, kainin nung kailan. So, hanap tayo ng makaron kung may makaron dito. Ito naman mga, ano to? Ah, parang print siya. Oh, print nga. Anong tawag niyan? Yung leche flan na nakalagay sa ano? Leche flan sa atin. Ito naman Bangkohin. Masarap din to eh. Tinapay na to. Teka lang. Alam ko meron, may crispy and cream dito eh. Pili na lang tayo ng crispy and cream. Tapos maghanap tayo ng ating, ng makaron mamaya. Wow. Oh, tignan nyo. Ang ganda. So, ano kayang bibilhin ko ngayon? Ito meron 6 pieces. Teka lang. Ito. Gusto ko yung glaze. Honey. Honey glaze pala. Kaya lang, ito, glaze. Original glaze. Oh. Ito na. Teka lang. Gusto ko yung original glaze. Tapos, ang gaganda naman nito. Ano naman to? Parang ang sarap niya, oh. Ah, pumpkin pala to eh. Pumpkin flavor ito. Ano naman to mga to, oh. Oh. Teka lang, hanap tayo. Ano kaya maganda masarap? Ano naman ito? Sa mga chocolate cookies. Ito naman ay, ano kaya? Ito na lang chocolate. Or, kore wa ne. Meron maliliit. Ang cute naman nito. Pero tatatlo lang. Kulang sa amin yan. Kulang sa akin yan. Ang takaw ko kayo sa donut. Oh my God. Ito na. Ito, dito na lang kaya tayo. Teka lang. Ang cute naman ng mga to. Ito. Ito na.
Ano ba to? Ay, ito na. Mamaya na lang tayo. Mamaya na lang. Mamaya, update ko kayo mamaya. Sige. Pipili ako. Ngayon naman, uuwi na tayo. Nakabili na ako ng pampasalubong ko sa anak ko. Ayan. Nakahanap tayo ng makaron. Ayan. Mahal niya. <laughs> Pero para sa anak ko, syempre. Diba? Ayan. Papakita ko na lang sa'yo mamaya pagdating ko sa bahay. So, eto naman ngayon yung station, Omiya Station. Nandito tayo sa Omiya Station. Ayan. Mga 5:18 pa darating. 5:18 ba? 18 something yung ating sasakyan. Yung kabila, meron na. Pero ito ay papunta ng Shinkiba. Shinjuku. Oh, ayan. Papuntang Shinjuku yan. So, hindi naman tayo pupunta ng Shinjuku. Dito tayo sa papuntang Kawagoe. Okay, ayan. So, ito yung ating station, Omiya Station. Update ko ulit kayo mamaya pag nandun na tayo sa bahay. Bale, ito yung ating station. Hanggang doon. Hanggang doon. Sa malayong lugar. <laughs> Hanggang doon. Ayan. Ayan kahaba ang ating sasakyan na train. Ayan. Hinintay na lang natin yung ating train na sasakyan. Kasi nag-train lang ako papunta dito para mas mabilis kaysa yung mag-car. Ayan. Update ko ulit kayo mamaya. Andyan na, parating na yung ating sasakyan. Parating na siya.
これはあんま気にしないでも自分の
So, nandito na tayo.
Upo tayo dito. So, nandito na ako sa bahay at ito ang aking nabiling pasalubong sa anak ko. Ito ang binili kong pasalubong. Pero, ang gusto niya talagang kainin ay yung macaron. Yay! Wait lang, ilabas natin ha. So, ito naman yung macaron. Yan. Nilagyan nila ng dry ice para hindi siya matunaw. Oh, ayan. Yan. Ang tagal na niyang sinasabi na, ma, gusto ko ng macaron. So, ito naman ay nabili ko. Medyo mahal. <laughs> Tapos, ito naman yung crispy and cream. Ito yung ating biniling crispy and cream. Wait lang, ilabas ko lang ha. Labas lang natin. So, ito yung ating crispy and cream. Ang hirap talagang mag-video ng iisang kamay lang, ano, hawak ang cellphone. Wait lang ha, ilabas ko ha. So, ito naman yung ating crispy and cream. Ayan. Ang flavor nito ay honey glaze. Pareho doon. Tapos, ito naman yung cookies and cream. Yan, dalawa yan. Tapos, ito ay pumpkin. Tapos, ito, hindi ko alam kung anong flavor to. Hindi ko nabasa eh. Yan. So, ito yung ating pasalubong. Ayan. So, ito, ayan. So, puro sweets, ano? Medyo, ako kasi medyo, ako gusto ko donut talaga ang gusto kong kainin. Lalo na yung donut ng Starbucks. Naku, favorite ko talaga yon. Ayan. So, dito na lang tatapusin ang ating vlog. Then, see you again next time. Bye!
サリーちゃん。